Hansei PM Vlog, magandang umaga, magandang buhay. So nandito na naman tayo guys, magpatuloy tayo sa ating paggamot sa sarili. At ito yung mga gagamitin kong sangkap para doon sa pag ano, i-blender ito para doon ko iinumin pagkatapos ng blender. So ito guys, papakita ko sa inyo para makita niyo yung mga prutas na ginagamit ko. Ito yung mga sangkap guys. Yan. Yan guys, malabo. Ito mga sangkap guys, yan. Ito, sayote. Pipino pala, pipino. Yan. Ito. Anong tawag nito, me? Ito, day.
Carrots.
Ayan, carrots. Ayan, mga sangkap na gagamitin ko doon sa pagbiblender. At upo pala. Pupunta pa kami mamaya sa palengke. Pupunta pa siya sa palengke para bumili pa ng upo. Saka iba pang klase yung papaya. Saka wala nang halong ano na iba. So, yun lang muna ang ano, i-blender ngayon sa araw na ito. At ito, kalamansi juice sa umaga. Ito yung kalamansi. Yan. Yan guys. I-blender din natin. Hindi <laughs> i-blender. Pipigain ko kasi inumin ko mamaya pagkatapos ng ano. Ito muna ang unang-unang ano ko, inumin ko sa umaga. Pagkatapos ng ano, yun ang pinaka-almusal ko. Yan, isang ano, isang tasa. Isang ganito lang. Isang ganito lang iniinom. Yan. Isang ganitong baso. Yung sa pang-umaga ko. Mga limang ano, limang baso inumin ko. Maghapon yun. Yung pinakakain ko. So, naka 7 days na ako dun sa aking sacrifice na pag ano, talagang sacrifice sa aking pagkain. Medyo nag-okay-okay naman guys yung sitwasyon ko. Bumaba na siya ang ano. Kaya medyo makatayo-tayo na rin ako. Salamat sa Panginoon din na unang-una sa Panginoon talaga. Para maano tayo, gumaling sa ganitong sakit. Yan guys. Saka pagkatapos ng ano, Ito, Saturday pala sa 10 days ko is pupunta na ako doon sa clinic kasi para i-colonize ako. Yun, parang hugasan yung ano ko, bombahin yung ano sa loob ng stomach ko para mawala yung mga ano doon, mga iba-ibang mga ano ba, mga cholesterol. Kasi minsan pag gising ko medyo namamaga pa rin yung mga paa ko kaya, pero nawala naman agad. Kasi doon din sa mga iniinom kong gamot na herbal na may ano siya, may side effect. Hindi naman side effect kundi parang nag-ano siya ba, nag-react. So, yun. Pero magandang gamot na yan guys. Kung gusto nyo mag-PM sa akin, pwede rin kayo mag-PM kung, pero ano nyo muna kung talagang gagaling ako, i-ano ko sa inyo. Kasi medyo naman nag-okay-okay ng aking karamdaman. Sobrang payat ko guys. Kasi hindi tayo makapag ano, martial arts. Sobrang payat ko na. Tsaka hindi ako makatayo basta-basta, parang matutumba ako eh. Kaya yun ang kadahilanan na hindi ako makapag-upload ng mga video sa martial arts. Yan guys. Nandito na lang guys ang ano, video natin. Yan ang inumin ko ngayon sa araw na ito. Lemon juice, lemon juice. Okay, bye bye.